Pagdating po rito sa reforma, no, sinusulong niya yung open BICAM. Okay, can you talk about it? Kasi talagang yan ang ano, eh, medyo kaduda-duda, di ba?
Yes.
Ang tawag nga dyan, third chamber. Tapos meron pa palang small committee. So ano yung reformang gusto niyo mangyari?
Ang nangyayari kasi taon-taon, ito yung ano ito yung SOP ah. Ang House easily hindi bababa ng 20 ang member ng BICAM. Lahat ng vice chairman nila at saka yung mga ibang may mga concerns sa mga iba't ibang departamento, gusto member sila ng BICAM. So mag-a-attend dyan, mga 20 plus yan. Sa Senate, usually, it will be the chairman of the Committee on Finance and all the vice chairmen. Usually, regularly, mga 5 to 6 ang mga vice chairman. Nung araw, panahon namin, dalawa, tatlo lang ang vice chairman eh. Pero lately, napansin ko dito mga nakaraang taon, 6, 7 mga chairman, mga vice chairman. So, yun ang BICAM. Pagdating doon, ang ibig sabihin nun, madugo yun. Pagka merong concern si ganito, concern ganyan, natatagalan yan. So, kung wala namang masyadong pinag-uusapan at para wag gumulo ang usapan, walang masyadong pinagdidebatihan ng departamento, may magmo-motion lagi dyan. Taon-taon to ha, may magmo-motion that we move into a smaller BICAM. Usually, taon-taon, sa experience ko, ang smaller BICAM would be the chairman of the appropriations ng House at ang mga tatlo o apat na congressmen na pinaka mga senior nila doon pagdating sa finance, appropriations. Sa Senate, yung chairman ng finance at about two or three other vice chairmen na kasama sa BICAM. Ganon regularly yun. Pero pag naging small BICAM na yan, kung minsan merong humihirit na ganito, merong nahihirit na ganito, malalaman na lang namin sa ratification. Pero kung mabuo ang tiwala mo at matino yung chairman ng finance mo, pagdating ng ratification namin, ay re-report out na sa Senate floor yung BICAM. I-report niya kung ano nangyari, i-report niya kung ano nagbago, yung disagreeing provisions, ano ginawa. Okay yun. Makikita natin yun. Sometimes we interpolate, sometimes we don't, if we understand what happened. Yun ang nangyayari. Itong BICAM nitong 2025, hindi ko alam. Ang sinasabi nila, isa, dalawa lang daw ang umattend ng small BICAM. Sinasabi nila. So, without me having a personal knowledge about it, I would rather not until we find out the truth behind it at the proper time when investigate. So, pero kung gano'n ang mangyayari, ano, eh talagang ang manifestation ang hindi maganda. Bakit? Pagdating daw sa ratification sa Senate, sabi ni Imee, Sabi rin ni Grace sa akin, pagdating ng ratification sa Senate, may mga blanco. Niratify nila, may blanco.
Mm.
O ang House may niratify, ang niratify may blanco. Pagkatapos, after daw, nung naratify nila, may nag-fill up. Gusto namin malaman, sino yung nag-fill up ng blanco? At bakit kayo nag-approve ng blanco? Bawal yon. Bawal din mag-fill up ka after ratification.
Mm.
If you'll distinctly recall, when I was Senate President, may ginalaw ang House of Representatives under the then Speaker Gloria Macapagal Arroyo, na after BICAM, after ratification, may gumalaw na 75 billion.
Mm.
Hindi ko pinirmahan.
Ay.
Lahat ng braso ginamit sa akin, hindi ko pinirmahan. Hanggang nagsumbong ako kay President Duterte. Sabi ko, di ko pipirmahan to, sir. Sabi niya, bakit? Eh, kako, di ginawa, oh, may 75, bibigay ko sa ito, yung kopya.
Hmm.
Until I told him to veto it. I asked him to veto it. If you veto it, I will sign it, sabi ko. So, if you look into the records of the Senate, from the time of Quezon up to now, there is only one budget, only one GAA in the history of the Philippines that has an annotation of the Senate President. And that was mine. That was my nilagay ko kung ano yung mga hindi dapat at kung ano yung lahat, dati na, lahat makita mo ng budget yan, nakapirma lang sila.
Ah, dahil dun.
Senate President saka Speaker, tapos pipirma ng Presidente. Ito may annotation ko.
Pero
Dapat ayokong payagan yung gano'n. Hindi pa pwede yun.
Mm. Pero dito, papaano niyo i-cure yung ganyang questionable practice na binabanggit ninyo?
Yung 2025, ano, ito ang pinakamaganda. Ang maganda rito, kinukure ni Presidente. Kinukure niya eh. Marami siyang hindi nire-release. Lahat ng questionable sa tingin niya, hindi niya nire-release. Okay, meron pa sa Department of Health eh. Na may tandem-tandem ng mga ano doon, ng mga ano-anong pinondohan eh. Na hindi rin niya pinaparelease yun. So, yun ang isang remedyo ron. Pero 2025 na yun, wala kami magagawa dyan, 19th Congress. 20th Congress, di bumalik.
Dito?
Dito, di namin mapayagan. Hindi kami mapayagan.
Hindi, pero dun papaano gagawing mas transparent yung BICAM? Dun sa sinusulong niyong proposal.
Open natin. Pagka ganon, i-open natin ang BICAM not only to the other members of both the majority and the minority, but also the public, civil society, NGOs, the media. Dapat yan, ilagay natin online. Yung nangyayari sa BICAM. Makikita natin ngayon.
Yung small committees, dapat ba ipagbawal na yun?
Maliwanag.
Yung small committees na totoo. Hindi lone committee. Kung small committee na let's say tatlong senador, tapos pitong congressman, tapos open sa media, open sa public, okay lang yon para hindi masyadong marami nagsasalita. No? Pero kailangan open. Kasi pag dinamihan mo yung members ng both houses of Congress na nandoon, para kang nag-ulit <laughs> ng debate doon. <laughs>
Mm. Kailan niyo pala balak ano, gawin po itong investigation na ito? Nakapag-prepare na ba kayo ng ano, resolution for this?
Yes, oh, we have filed a Senate Joint Resolution. We call it the Senate Joint Resolution Number 1 as we filed it. The BICAM deliberations will be open to the public, live streaming. Tapos yung magkakaroon dapat ng matrix of changes from the House of Representatives and the Senate and the NEP.
Mm.
Makikita mo yung comparison. Nangyari, saan gumalaw? Saan ginalaw? Di ba? And then the minutes of the BICAM should be made available to the public. Incidentally, I filed a bill. Number 1 ko ba o number 2 ko ba? Number 1 bill ko. FOI.
Ah.
Oo.
Institutionalized na.
That was my number 1 bill. Oo, institutionalized. Kasi pasok na dito yan. Yung minutes ng BICAM should be made available to the public. Because those are public records, those are public documents. Pera nila eh. Pera ng taong bayan ang pinag-uusapan eh.
Maganda. Maganda yung FOI bill ninyo, ah. Kaso supported ba ni BBM 'yan? Usually ang problema diyan sa House po, eh, yung FOI, dun hindi nakakalusot 'yan, eh.
Mapipilitan sila rito. Siguro naman marami naman sa kanila ang ika nga'y magkakagusto nito. After all this, di ba? Di naman lahat ng congressmen eh, ika nga, eh, hindi merong itatago or hindi papayag sa ganyan. Okay naman yan. Wala namang, like for example, yung SALN. Di ba yung iba ayaw bigay yung SALN nila?
Mm. Oo, pahirapan.
Ayaw, ipakita. Ayaw. Nung ako Senate President, pag humingi ang media ng SALN ng kahit sinong senador, ipinapaalam ko lang doon sa senador, binibigay ko yung kopya. Hindi ko lang nilalagay yung address ng mga bahay or properties nila.
Oo. Mm,
Pero nandun yung mga properties nila, andun yung laman ng SALN nila. Eh, ano yun, gusto ko nga kasi dahil open eh. Gusto ko, ika nga eh, maliwanag sa taong bayan yung mga binoto nila. Ano ba itong binoto ko? Ano ba ito? Mayaman ba to? Mahirap ba to? Kurap ba to? Magaling ba to? Gago ba to? Di ba? Dapat makita ng mga taong bayan eh.
Opo. Hindi, yun nga po lastly 'no, gusto kong alamin, kailan niyo ba balak isagawa yung mismong imbestigasyon diyan sa mga insertions na 'yan? Kasi base sa mga kinukwento niyo, yung ibang mga nakaupong senador mukhang kailangan maging respondents din diyan, eh.
Well, as soon as possible. As soon as possible. Now, I expect a trigger to be a privileged speech of Senator Lacson or a resolution that will call for an investigation.
Mm.
Or at the latest would be the start of the budget deliberations, the hearing pala, hindi budget deliberations, the start of the budget hearings.
Oo, budget hearings.
At the very least, yun ang magiging mga trigger. Pwede. Any of those three can trigger the investigation.
Mm. Well, aabangan po natin 'yan dahil napakaimportanteng paksa po 'yan dahil pera po ng bayan yung pinag-uusapan diyan, hindi puwedeng winawaldas yan ng mga pulitiko.
Oo, oo, ang daming naghihirap, ang daming nagugutom pagkatapos flood control, tapos grabe, hindi ba? Grabe, sobrang sakit eh.
Ayan.
Eh,
Tito Sen, sana forthwith, mangyari 'yan.
<laughs> sa akin, kung kami yan, kung ako yan, di forfeit na. <laughs> Kung ako yan, kung ako yan, noong February pa yan.
<chuckles> Baka iba interpretasyon sa forthwith, ah.
<laughs>
<chuckles>